Gusto mong mag-install ng bagong sprocket set sa iyong Yamaha Sniper 150 pero wala kang idea kung paano? No worries mga Kamoto Asia! Sa video na ito, ituturo namin sa inyo ang step-by-step process sa pagtanggal at pagkabit ng chain set sa iyong Yamaha Sniper 150. Kaya keep on watching! Hello Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Kung bago lang kayo dito, don't forget to like and subscribe para updated kayo sa mga bagong informative videos tungkol sa pagmumotor. Sa episode na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-install ng bagong sprocket set sa iyong Yamaha Sniper 150. First of all, huwag kayong magdadalawang isip sa pag-research sa internet kung anong size at type ng sprocket at chain ang pwede sa inyong motor para hindi kayo magkamali sa bibilhin yung sprocket set. Tandaan na hindi pare-pareho ang model ng motor kaya importante na alam mo ang compatible parts na bibilhin mo. I-consider mo rin ang gear ratio ng pipiliin mong sprocket. Meron kaming video tungkol sa sprocket upgrade at importance of gear ratio para malaman nyo kung ano ang sprocket ratio at kung ano ang importance nito. Before we start sa pag-install ng chain set, ang tanong, kailan nga ba dapat palitan ang mga ito? Malalaman natin yan kapag chinek natin ang sprocket at nakita nating matulis na ang ngipin at mabilis nang lumuwag ang ating mga kadena. Actually, normal lang yan mga Kamoto Asia dahil ang mga parts ng ating motor ay may lifespan o tinatawag nilang wear and tear. Now that we know kung kailan ito papalitan, mag-proceed na tayo sa pagtanggal at pagkabit ng chain set. Ang mga tools na gagamitin sa prosesong ito ay 19mm, 17mm at 10mm open wrench, 14mm socket wrench, 8mm, 10mm at 12mm T-wrench, pliers, at basahan. First step, tanggalin ang engine sprocket cover at ang chain cover. Gamit ang 8mm T-wrench, tanggalin ang mga bolts ng engine sprocket holder. Tandaan nyo kung ano ang pwesto nito para hindi kayo mahirapan sa pagbalik mamaya. Ngayon, tanggalin ang rear sprocket para matanggal natin ang kadena. Tanggalin natin ang 19mm lock nut na humahawak sa sprocket gamit ang 19mm open wrench. Dapat may opposite wrench rin sa kabila na 17mm para sa lock nut. Siguraduhin na hawakan ng maayos ang 17mm open wrench para hindi ito sumama sa pag-ikot. Gamit ang open wrench, tanggalin ang lock nut at ang washer. Ngayon, gamit ang 14mm socket wrench, luluwagan natin ang bolt sa caliper. Next, gamit ang 10mm open wrench, luluwagan natin ang lock ng adjuster ng kadena. Gawin rin ito sa kabila na adjuster. Kapag naluwagan na ang bolts, itulak natin paharap ang gulong para lumuwag ito. Ngayon, pwede na natin matanggal ang wheel and axle. Dahan-dahan itong hugutin hanggang sa matanggal ang gulong.
Tanggalin ang kadena para maalis ang gulong. Kapag natanggal na ang gulong, pwede na natin tanggalin ang rear sprocket. I-lay flat ang gulong sa isang flat na surface at gumamit ng 12 mm T-wrench para luwagan ang 6 na nuts na nag-hold sa ating sprocket. Kapag natanggal na natin ang mga nuts, pwede na rin natin tanggalin ang sprocket. Siguraduhin malinis ang surface ng swing arm at sprocket holder bago ikabit ang bagong sprocket set. Next, tanggalin ang engine sprocket gamit ang 8 mm T-wrench. Siguraduhin din na malinis ang surface ng engine sprocket holder bago ikabit ang bagong sprocket. Kung malinis na ang lahat ng parts kung saan nakakabit ang sprocket set, pwede na natin ikabit ang bagong sprocket. Baliktarin lang natin ang proseso ng pagtanggal na ginawa natin kanina. Make sure na maayos ang pagkakabit ng nuts, bolts at spacers para maiwasan ang anumang problema sa daan. And there you have it! Tapos na tayo sa sprocket. Ang next step ay ang pagkakabit ng ating kadena. Ikabit natin ang bagong kadena sa sprocket. I-lock ulit ang kadena at make sure na tama ang pagkalagay nito. Kung nahihirapan kayo sa pagkabit ng lock, pwede naman kayong gumamit ng nose pliers. I-test at i-adjust ang kadena gamit ang ating 10 mm T-wrench sa adjusters hanggang sa makuha mo yung tamang timpla ng kadena at sprocket. Paandarin ang motor at tingnan kung gumagana ba ang sprocket at kadena ng maayos. At pagkatapos ay pwede nang ikabit muli ang chain cover. Congrats, Kamoto Asia! You have successfully replaced the sprocket and chain of your Yamaha Sniper 150. Sana ay nakatulong at marami kayong natutunan sa video na ito. Thank you so much for watching. Ride safe at kita-kits sa susunod naming video.